Uy. Ohayo. Ohayo, kuya. Ohayo.
Ay, mami.
Ohayo. Na? Ohayo dong. Good morning. Pika-pika ng balay.
Wala pa. Kalat pa gani.
Hello. Unsa nilong?
Kwan, kanang kalamansi.
Kalamansi juice ni?
Oh.
Yawag kulos kalamansi. Ay, pila man eh.
400 plus.
Kalamansi daw, guys, pero color. Yawag color eh. Init ka rin niya. Ay, baka naglas kay Lola. <clears throat> Ano ka na sorisyo?
Nako.
Ay, Kuya Jabi. Kuya! Good morning!
Ayo.
Bago maglakaw ha, maglilinis ha.
Opo, opo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Amping ha.
Ay, kamo po.
Asa mo Yonago ka?
Asa?
Asa ka man to Yonago?
Karon?
Oh.
Dili tayo, pagupit lang ko.
Ah, pagupit ra di. Wala may wifi diri.
Yeah, connect sa pikas. Mo na na akong ulo dari.
Ano naman, wala na may wifi pa?
Wala pa.
Kaluoy ninyo.
Sige lang.
Ang maabot ang wifi da diri. Nila?
Amo ah, dili na.
Oh, dito lang mo.
Dito dito.
Di ba na may kuan ka tong monthly data mo gamit ninyo?
Dito.
Di mo only man to. Okay ra. Medyas, medyas. Oh, very good. Oh, mga guys. Ako mga farmer karon, guys, oh. Farmer sila, farmer today. Init ya karon, Ji. Medyo init ron, okay ra. Ah, isa ka uniform.
Tulog to?
Tulo na dito.
Oh.
Pagdala lang extra.
Ha?
Ah, wala yung bulingon diha.
What? Nang Bagong laba.
Itom kayo. Bagong laba. Ah, sige na. Okay, let's go.
Yo, iko, iko. Ito, ako diri bay.
Few minutes later.
Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu ka farmer. Ako si Pinay Farmer sa Japan. Ug tuwa intaw ko mga pag-umangkon didto gigagaw. Syempre si Dana naa dito nag-assist sa ilaha. Nag-harvest sila karon og gabi ug ako mag-prepare ko og ilang pang merienda karon. Okay, biyaan sa nato sila din na. Ganbatte kudasai ne. 今日の班長は Gigi です。Kuya Gigi.
はい。班長じゃない。
班長じゃない。Okay rin na siya long.
Gusto mo dako bay?
Mapa diri.
Kasi mabilin, kasi dapat mabilin na naman.
Ang ano, oya imo, ang Mother Gabi.
Kani.
Oh, kasi Mother Gabi pag man ni Mother Gabi ya, butang nimo diri ya ha.
Kani tanggal-tanggalon.
Oh, pagtanggalan na siya, oh. Tanggalan lang na siya tanan. Oh. Pero idukduk na siya. Ana. Ana. Isa lang kapag yung dukduk, ana lang. Oh, pwede mo tanggal nga na. Iduot sa mong kamot, chup, chup. Yan na. Okay. Buyag ang gabi, ano, dagag anak yan, no? Oh. Tora si Satyo, nagbungkal.
Kani nagtubo na nagtubo.
Ha. Wala nagkuan.
Kaya nag sagbot. Okay na siya. Itanom na tog utro ya.
Ang kanan ra din oh. Matanom na niyo.
Tanom pa na siya.
Kani may okay na.
Smile daw, bi.
Ulaw ko ti.
<laughs> Okay na niya.
Pang profile na.
Wala na ni kuan kanang nagkuan no, kanang nag kani.
Hello guys. Init kayo rong adlaw guys. Hingal-hingal. Kayo. Kuyawa sa ko mga OGT farmer oy. Salamat kaayo sa ko mga kamag-anak guys, pamangkin, pinsan guys oh. Buyag kaayo. Unsa na mga kuya order?
Order.
Order. Yan, na-orderan mo og na-orderan mi og kuan guys, kanang uya imo. Oh. Pero ma-copyright jud ko ani guys kanang music. <laughs> Guys, so nami order karon guys. Oh, patay sa guys.
Copyright.
Guys, so nami order nga uya imo guys kay lami ni siya ihub iobi halaya. <laughs> Ubing halaya nagawa sa gabi. Yun yun ang tamang caption pala. Ayan oh, ang aking mga farmers oh, may pang Jollibee na yan sila. Oh, ana gyud ang oh, ana. Tanggalo ng ugat. Nya upawan. Asa tong tangkay ka na putay order tangkay. O sa mga gustong umorder ng tangkay namin na may kasama pang mga dahon, ayan. Ito, fresh na fresh. Ayan, fresh na fresh yung tangkay. Pila ka ni dong no? Yakuara ning sagbot niya.
Guys, si BJ, ang aking pamangkin. Ayan si Marnel.
Hi guys.
Ang aking adopted pamangkin. Ayan si Gigi. Ang veteran kong pinsan. Ay, veteran na gyud siya, oy.
Oy.
Laay, daday natay order o tangkay. With dahon. Yan, ganitong dahon, pwede nyo pa ilaing po yan. Ito sa mga ganito, ibibigay ko ng, pila ka niya, no? Ano sa presyo ani? Ano? Ano pa na maligya?
Ising kuya ko.
Wala man mi na maligya ani guys, pero naay gusto mo palit guys. Pila ka ni siya guys? Pwede si mog buki, oy, gabi buki.
<laughs> Gabi bouquet.
Kanang sa mga nagtitipid na magpakasal, ayan, pwede na to, gabi bouquet. Oh, pwede kayong magpaano dito. Pre, saan na prenup? Saan niya?
Prenup.
Oh, prenup sa gabihan, oh. Tapos gabi bouquet. Tor si Satyo guys, oh. Tapos yung truck. Guys, may order kami na uya imo. Ito ang tinatawag na Mother Gabi. Ayan, masarap to siya ilaga or sabaw na baboy, ano? O gawin siyang halaya. Ayan, sa gusto mag-order, murang-mura lang. Ang kilo po niyan ay ibibigay ko sa 200 yen ang isang kilo. Ayan, kasi hindi ko alam kung magkano ang kilo, pati ito, hindi ko alam. Wag lang libre ha, kasi kawawa naman ang mga farmers ko, walang pang Jollibee. Oh, kahit ano na lang, kahit ano, 200 yen. O, bahala na kayong magpresyo. Di ba? Guys, ang ano namin, yung gabi namin, hindi siya makati. Tingnan nyo, wala siyang sign of makati-kati. Alam ko yung makati na gabi kasi maputi dito, oh. Diyan, oh, maputi siya dyan.
Duga sa kuan.
Ayan. Oh, may duga-duga yung makati, ya. Oh, ito walang duga-duga. Oh, look at that. Walang duga-duga, kaya hindi siya makati. Oh, tsaka wala siyang sign of makati-kati talaga. Ayan, walang duga. Kaya fresh na fresh. Masarap ang gabi natin dito dahil siya ay malagkit. Ayan. Ayan ang aking mga farmer. Ayan. Wala ngayon si pamangkin kong isa dahil nagpapogi siya ngayon. <laughs> Oh, ayan oh. Asan si Satyo? Ayun. Ay, manghakot pa dito bugas siya.
Siyon.
Na, okay, pag humantong order ani. 10 kilos na ya. Okay guys, that's it. Kay manghakot pa mi og bugas karon. Ibutang na mo sa among ref. Ay, ibutang sa among ref. <laughs> Ibugay sa dakong ref ang bugas nga na buhat na kay nahuman naman ta sa atong palayan. Nya nakahuman na pud tag harvest atong balanghoy. Diri na pud ta sa gabi. Pag human na to sa gabi guys, hanto December ta diri sa atong gabi mang harvest. Ato na pud ta sa atong black beans. At the same time, naatay mga red beans pod nga gina-harvest pod nato. Kanang red beans nato guys, subok lang na siya no karon tuiga. Kaya so far so good, okay naman siya sa karon nang harvest ato mga ginagmay. Pero ano, continuous lang gyapon ta sa farm. Na one year ta diri magkamang-kamang sa yuta. No? Oh, magani na lang kay na ako mga pamangkin ug ako mga igaga nga very helpful kaayo sa among bucket. No, yan no. Salamat kaayo.
Oh, daghan naman siguro niya. Abutan ni 10 kilos, no? Ayan, okay, laing. Okay. Okay, thank you Lord. That's it guys. Og magbabay na ta sa atong kuan vlog. Oh, bye-bye.
Bye.
Bye-bye vlog.
Welcome to my guys.
Welcome to my guys. Bye-bye. Oh, daghan mo na harvest dong. Pila ka sako? Pila ka sako?
Pito.
Ha?
Pito.
Pito?
Pito ka crates.
Way labot ng dagko.
Wala. Wala, pito ka crates.
Ah, pito ka crates.
2, 4, 6.
Oh, container. Okay, larga bula.
Anong wheeler? Ay, ano?
Oo, dad aday dong. Wheeler pag yun. Ako man ang wheeler, oy. <laughs> Wheeler. Mo lagi nang dako kamot ba? <laughs> Gamit pud.
Kabalas-balas ang kuan no. Kirate.
Ah, okay ra noy.
Testing daw tanay yan.
That's the sign of kanang gigamit gid siya.
Kani palusot ana.
Amazing Japan. Sakit ang kaji.
Ha?
Nay, namong farmer guys, nakagisi-gisi og. Guys, libre kayo mong farmer. Gisi-gisi.
Sabay na ito.
Uy, ang kuan daw ya. Ya. De. Ang plastic binil. Ang binil, ang ito nga plastic. Lo, dagan, dagan yun. <laughs> Uy, stop. Lo, dagan niya, dagan niya. <laughs> Ah, bugat na ya, uy. Ah, kaya ra. <laughs> Ada na sakay sa mohalong. Oo, para na karga. Adi lugi. <laughs> Hindi lugi ka na karga. Diyan, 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 diyan.
Oops. Oops. Oh. Murag true ah.
Break mo nimo. Eh, basig malata.
Ano tayo? <laughs> Where's the uya mo ya? Mother, ay, Mother Earth.